Ganito pala yung sinasabi ko sa inyo na paraan ng mga Chinese bago sila kumakain kahit sa anumang restaurant na binabanlawan nila yung mga utensils na ginagamit nila. Although malinis naman na itong isiniserve ng mga restaurant, pero parang naging habit na nila na every time nakakain sila ay binabanlawan nila yung mga utensils na gagamitin nila sa tuwing kakain sila sa restaurant. Kahit kami dito sa bahay, kapag kumakain kami at nagti-take out, yung mga utensils na kahit nahugasan ko na ay ginaganyan pa din namin, nilalagyan pa din namin ng init o binabanlian pa din namin ng init. Dahil nga naniniwala sila na ang hot water ay nakakapatay ng mga germs or ng mga bacteria. At saka, alam niyo ba, ang mga Chinese ay kalimitan hindi yan sila umiinom ng malamig na tubig sa restaurant. Usually, ang iniinom nila ay hot water or hot tea. Ganun sila. Kahit mainit na mainit ang panahon, hot tea talaga or hot water ang iniinom nila. So, sana may natutunan kayo sa kultura ng mga Chinese. At sana ay may naipakita rin ako sa inyong may makatuturan or may makapulutan ng aral or at least man lang may natutunan kayo sa kultura ng mga Chinese kung bakit sila ganon, para next time kapag nakakita kayo ng ganyan ay hindi na kayo magtaka.